Oh guys, meron na naman po tayong another content request mga idols. Gawan ko daw po ng content yung sinabi daw nilang $500 million flood control daw ni Tatay Digong na kinurap daw. What the hell, di ba? Tara mga idols, i-fact check natin yan. So mga idols, marami sa inyo ang nakakita nitong larawan o headline tungkol sa di umano'y $500 million Metro Manila Flood Control Project noong panahon ng Duterte administration. Pero ano nga ba ang totoo sa likod ng larawang ito? Unang-una mga idols, putya klaruhin po natin na ang nakasulat sa press release na ito ay plano ng gobyerno na magsimula ng isang malaking flood control project na nagkakahalaga ng $500 million o halos 25 billion pesos. Layunin po nitong bawasan ang matinding pagbaha sa Metro Manila. Okay? Mahalagang tandaan na ang nakikita natin dito ay announcement pa lang. Okay? So wala po itong sinasabi na may korupsyon na nangyari. Hindi ibig sabihin na dahil may malaking halaga ay automatic nang may kinurakot.
Tama.
Okay? Ang mga proyektong ganito ay karaniwang pinopondohan ng mga loan or partnerships sa international institutions. Pero bakit maraming kumakalat na post na parang may anomalya agad?
Tama.
'Di ba? Dahil ba sa laki ng halaga? Madali itong gawing usap-usapan para sa politika at para sa social media? Kaya importante na bago po tayo maniwala na kinurakot na daw ang pondo, silipin muna natin ang mismong source ng balita. Okay? At dito malinaw mga idol na DOF press release lang ito tungkol sa plano ng proyekto.
Tama.
Kaya mga idols, huwag basta-basta magpapalinlang sa mga post na wala namang ebidensya dahil ang totoo, may proyekto, may budget, pero wala pang pruweba ng korupsyon na idinidikit dito kay former President Duterte. Okay? So dapat mga idol, lagi po tayong maging mapanuri dahil sa panahon ng fake news, mabilis tayong madala sa maling impormasyon. So sa isang ka-DDS natin na nag-content request nito, ito po ang gawin mong rebuttal dun sa mga tao na nagsasabi na may corruption daw po dito.
Tama.
Okay? So guys, may nag-content request na naman po sa atin kung ano ba daw ang masasabi ko sa statement na ito ni Valeriano na mauna daw si Senator Robin na magpa-drug test. Bakit naman daw siya magtuturo? Grabe, nakakatawa naman tong congressman na to. Malamang kinahihiya to ng 2nd District of Manila, no? <laughs> Anak ng to composite. Imagine magsasalita ka ng ganyan, boss. Ba't naman ganun? Di ba? Nako. Anong masasabi ko sa congressman na to? Diyos ko Lord naman, sobrang basic naman ng content request na to mga idols. Tara, banata natin.
So guys, tungkol naman po sa mandatory drug testing para sa lahat ng opisyal ng gobyerno, ang paksa natin ngayon mga idols. Pero teka lang, may nagpapakita ng medyo palusot mode dito. Itago na lang po natin sa pangalang Representative Rolando Valeriano mga idol. Ang sabi niya, wala akong problema sa drug testing. Pero dapat mauna muna si Senator Robin Padilla. Ito na nga ba ang sinasabi nating tipikal na palusot style sa politika ng mga pulpolitiko mga idols? Ang punto po ni Senator Robin Padilla ay napakasimple lamang. Pucha, kung lahat ng empleyado, estudyante at ordinaryong mamamayan ay hihingian ng drug test, pucha, bakit exempted ang mga nasa gobyerno? Tama naman, di ba? Dapat lahat ng halal at appointed officials mula barangay captain hanggang senador, congressman, or cabinet secretary ka pa ay dapat sumailalim sa annual mandatory drug testing. Napakasimpleng prinsipyo lang, di ba? Dahil kung may malinis kang konsensya, wala kang dapat ikatakot. Pero imbis na suportahan agad ang magandang panukalang ito, itong si Representative Valeriano, ang sabi niya ba naman ay, sige, pero mauna muna si Robin. Mga kababayan, tanong lang, no? Bakit kailangan pa na magturuan? Di ba? Kung talagang wala kang tinatago, kung talagang wala kang problema sa drug testing, bakit hindi mo sabihin, sige, sabay-sabay tayo, tara, ngayon na! Di ba dapat ganon? Pero hindi. Imbis na sabay-sabay, putya ang pinili niya ay yung palusot na parang bata. Ikaw na muna ah. Di ba? Ang dating tuloy, parang natatakot at parang may tinatago.
Tama.
Mga kababayan, seryosong usapin ito. Kasi kung gusto natin ng tunay na transparency at accountability sa gobyerno, dapat walang exempted, di ba? Hindi pwedeng ang mga mahihirap lang sa kalsada ang pinaghihinalaang gumagamit ng droga. Dapat mismong mga nakaupo sa pwesto ang maunang magpakita ng magandang halimbawa. Kaya guys, tama po si Idol Robin Padilla. Putya, gawing mandatory para sa lahat ang drug testing na yan. Hindi optional, hindi kung kailan lang gusto, kundi taon-taon. Kung simpleng drug test nga pinapalusot-lusot pa ng ilan, paano na kaya yung mga mabibigat na issue tulad ng korupsyon, overpricing o budget anomalies, di ba?
Kaya Representative Valeriano, kung talagang wala kang problema sa drug testing, bakit hindi ka sumama?
Tama.
Di ba? Ba't ka pa nagtuturong, mauna muna si Senator Robin Padilla ah? Di ba? So kung seryoso ka talaga, dapat sabay-sabay. Walang turuan, walang palusot, walang takutan.
Tama.
Di ba? So mga idols, malinaw ang punto at alam kong suportado natin ang panukala ni Senator Robin Padilla, di ba? Dahil kung gusto natin ng malinis na gobyerno, lahat ng opisyal dapat walang exempted at dapat dumaan sa pare-parehong proseso. So ang katanungan ko po sa inyong lahat mga idols is, kung sakaling maipapasa ito bilang batas, eh sang-ayon ba kayo na lahat ng nakaupo sa pwesto, pati na rin mga tumatakbo sa eleksyon, ay dapat sumailalim sa drug test? I-comment nyo lang ang inyong mga sagot mga idol at sabay-sabay nating bantayan kung sino ba talaga ang takot at sino ang handang magpakatotoo. So guys, this is Mr. Riyoh Influencer Vodcast. Hanggang sa muli, kita-kits po tayo ulit sa mga next vodcast. Okay ba? So guys, kung gusto nyo pong mag-content request, i-message nyo lang po ako sa Mr. Riyoh Real Talk TV or Mr. Riyoh Influencer Vodcast or Mr. Riyoh page or sa TikTok. Okay ba?
Yeah!
For more vodcast, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh Influencer Vodcast sa Facebook Meta.
Amazing!
Maraming salamat, makabayans.